Ididibone ng aking pinsan mga pre. Legit na ano yan, deboner yan.
Yan na.
Dating ano yan, dating deboner ng ham. Eh, retired na siya ngayon mga pre. Healthcare head na ngayon yan. Eh, nakisuyo ako sa kanya mga pre. O sige, try natin, no? O, ganitong ganito yung pagdidebone sa iLife pre. Okay, tira.
Per piece. Dapat dito.
Dahan-dahanin mo lang sa ano, para magkaroon ng idea yung mga followers natin.
Sige. Sige.
Yan tinatanggal mo yan, san, anong tawag sa buto na yan?
Ito yung ano to. Pelvic bone.
Pelvic bone yan sa Pilipinas eh, no?
Oo, oh, ito. Pero dito, edge bone tawag nila.
Okay. Okay. H-bone ang tawag nila dito, pre, ha? Tandaan nyo, pre, yung, yung balakang.
Yan.
Okay? H-bone.
Hawakan yan, edge bone. Siyempre ito, meron dito uh, hawakan. So, try mo yung ano niya, layer niya. Ayun. Dahan-dahan ba?
O, dahan-dahan lang natin para magkaroon ng idea ang ating mga manonood.
O sige.
Ilang box yung pinas niya? Wala akong balat. Dati lang na uwi itong April na.
May balat yan eh. Kaya, pero sa atin walang balat.
Kayo? Dati lang na ito. Hindi. Wala pa
Ang dinidibone po namin dito sa iLife ay walang balat.
Walang balat.
Eh, yung binili natin, pang personal lang naman kasi, kaya
Ang personal kaya.
Hintay na lang daw yung motor.
sinama natin pati yung balat.
Nangungulit na eh. Tayo, araw-araw pa matay. Sama sila ate Che.
Ayos mga pre, oh, solid.
Mga trabaho din mga anak niya.
Okay.
Ito yung buto.
Ano tawag sa buto na yan, San? Pagka,
Humerus bone. Tapos ito, pinuputol ko dito. Sige lang.
yan. Yung dumbbell na yan, San, anong tawag diyan sa ano?
Ito ang tinatawag nilang Libya bone.
Libya bone.
Okay.
Yung isa, San?
Humerus bone. Ito yung pelvic bone. Humerus bone. Tsaka, Libya bone. Ngayon ito, meron kang tinatawag na three piece ang tawag yan. Pag pinahati-hati yan, pero ito, tatanggalin muna yung shank meat niya.
T M, kausap ko sa
Sa dulo.
Oo, wala siya.
Anong tawag diyan, San?
Shank meat.
Mga bahay-bahay na mga ginagawa.
Shank meat. Yan, yan po yung ano sa atin, shin.
O, shin. Tapos, ito yung tinatawag na top side.
So, kung choice cut, no? Yung mga choice cut, pre, no?
O, ito is that.
Okay. Pero pag buo, ang tawag nila dyan, boneless, no?
Ito yung tinatawag. Ham leg. O, boneless ham.
Okay. O ngayon, i-choice cut natin, i-divide natin yung mga rounds, mga pre, ano?
O.
Kasi meron silang tinatawag na ano rito, three piece eh. Sige, San, pakita natin.
Three piece. Ito.
Ito yung kanyang top side.
Top side mga pre. Kung mas kilala rin na top round.
Ayan. Isa. Tapos ito yung kanyang
Wala na yan.
edge ng ham.
Ang galing mo pre. Smooth yung mga paggalaw nyo. Ilang taong kang ano san? Ilang taong kang di, ano, deboner?
Oh my God, twelve years.
twelve years na deboner niya mga pre.
Di mo rin tayo like, twelve years ako mga guys. Ito yung tinatawag na inner sun, inner shank.
Inner shank mga pre. Shin pa rin yan pre, tawag sa atin.
Yan. Oh.
Kenchi. Muscle.
Yan. Ito na, center side. Ito, tatlong way ng ham. Tapos ka na. Center side. Meron ka ng uh, round. Tsaka top side. Meron lang siya.
Okay.
Supportan yung pisa ko, hindi ko kalilimutan. Marami kayong matututunan dyan.
Oh, di ba? <laughs> Ayos na.
<laughs>
Ganun na mga pre, ha? Okay, ulitin natin yung mga parts san, eh, no? Magsimula tayo dito sa balakang. Ano yan, san?
Ito yung uh, tinatawag nila sa atin to is ano, uh, pelvic bone. Pero dito, edge bone tawag nila. Tapos humerus bone, yung pinakabilog. At saka tibia bone. Sa dulo ng paa. Ito yun. Tapos three piece. Bubuin mo yan. Ito yung tinatawag na ham leg. Kaya pag three piece, pag may order, three three piece namin yan. Ganun siya.
Okay na.
Okay?
Oh, sana pre, maka, nakasubaybay kayo, eh, no? Salamat sa malaking tulong ito sa mga followers natin. Makatulong ito kahit paano. Salamat mga pre, ha? Okay, bye.